Welcome back sa ating YouTube channel, ang channel na para sa inyo, na makapag-share tayo ng ating kaalaman sa naging karanasan natin sa pagre-repair at pag-DIY. May tanggap ako na pagawa si CRT TV, yung kanyang brand Panasonic. Bago ko buksan, testing lang natin. Nalagyan ko na siya ng cable sa likod. Saksak lang natin sa outlet. Power on natin. Ayan, nagkaroon na siya ng indicator light. Antay lang natin yung kanyang picture na lumabas. Ayan o, may picture naman, kaya lang nagkukurap. May sound naman sana, kaya lang yung sound niya sumasabay sa kurap ng kanyang picture. Ayan o, lakasan natin ang volume. Ayan, parang namamatay. So ganyan ang problema ng unit. Iyan yung pinapagawa ng may-ari sa atin. Buksan ko lang, check natin. Nabuksan ko na, hilain lang natin yung kanyang board. Angat lang natin ng konti kasi may lock siya dito. Pagkatapos hila lang, palabas. Yan, ganyan. Alisin natin yung kanyang degaussing. At saka yung kanyang sound. Yan. Baliktarin natin para i-check natin kung ano ang naging problema nito. Ang unang gawin natin, check voltage tayo. Yung ating multimeter, set ko lang sa DC volt. Naka DC volt na pala yan. Yung ating grounding, ilalagay lang natin sa ating dito. Dito lang tayo mag-body ground. Saksak ko lang. Power on natin yung kanyang switch. Yan. Meron siyang indicator light. Magsukat tayo ng kanyang secondary supply. Kasi ang duda ko namamatay. Try lang natin kung may kinalaman nga sa supply. Nagkukurap na siya oh. Reading natin yung kanyang secondary. May reading tayo na, ayan yung reading natin oh. Ayan, pabago-bago. Hindi siya stable. Ayan, 128, 115, 119. Yung kanyang kurap ng picture, yung doon sa harap, sumasabay din sa reading ng kanyang secondary. Ayan, fluctuate yung kanyang reading. Ayan oh, fluctuate talaga oh. Patayin ko muna. Patay na, try natin magsukat sa kanyang primary. Sa kanyang 400 volts na kapasitor. Try natin kung nagkarga. Ayan, mataas yung kanyang karga, nasa 277 volt. Ang ibig sabihin, abnormal yung kanyang primary. Malamang na ang kanyang problema namamatay nga. Kasi kung halimbawa na normal ang primary nito, hindi dapat ganyang kataas yung karga niya. So dahil sa reading niya na ganon, nasa 277, confirm na natin na ang kanyang problema sa primary.
Kaya naging mataas yung kanyang karga dahil fluctuation yung primary supply natin. Try natin magpalit ng regulator sa kanyang primary supply. Kadalasan kasi sa mga ganitong unit, pagka nagluloko yung kanyang primary, may kinalaman sa kanyang regulator. Try lang natin kung makuha natin sa regulator. Palitan ko lang. Bago natin galawin yung kanyang regulator, make sure lang natin na wala ng karga yung kanyang kapasitor. I-reading lang natin para malaman natin kung may laman pa. Pwede naman dito sa may 4 pins diode. Check natin kung may karga. Yan, nasa 270 volt pa. Malakas-lakas pa yan. Pag hindi natin na-discharge yan, ginalaw natin yung ating regulator, malamang magkakaroon ng spark, lalong masisira yung ginagawa natin. Kaya ang gawin natin sa pag-discharge, gamit lang tayo ng soldering iron, kung may mga spare pa tayo, kagaya nito. So ang gawin natin, ang saksakan ng ating soldering iron, pagdikitin lang natin yung negative positive ng 400 volts na kapasitor. Yan, ganyan. Para maalis yung karga. Pagkatapos, check natin ulit para sigurado na wala ng karga o kung may karga pa. Ayan, nasa 3 volt na lang. Pwede naman natin ipinising pagka mababa na yung kanyang karga, ipinising na lang natin. Ayan, ganyan, para 0-0. Sukatan natin ulit. Ayan, no, millivolt na lang. Ibig sabihin, maski 1 volt, wala na. Safe na natin hawakan. Kahit nahawakan natin yung 400 volts na kapasitor, wala na yan. Hindi na tayo makukuryente kasi nga wala ng karga. Papalitan ko lang yung kanyang regulator pagkatapos testing natin ulit. Napalitan ko na yung kanyang regulator. Ito naman yung inalis natin sa kanya. Oh. Ihinang ko lang muna. Okay na, testing natin. Yung ating multimeter nakaset na yan sa DC volt. Saksak ko lang. On lang natin yung kanyang main switch. Ayan yung kanyang indicator light. Red natin yung kanyang secondary. 134, 112, 18, fluctuate pa rin. At saka yung picture niya, yun know, walang pagbabago. Patayin ko muna, same trouble din. Patay na yan. Reading natin kung nagkarga ulit. Ayan no, may karga ulit, 256. Ganun pa rin. Ang susunod na gagawin natin, try natin sa module. 5 wires module yung gagamitin. Mayroon naman akong 3 wires. Ito yung gamitin natin, yung kulay dilaw, para ma-confirm natin kung primary nga talaga ang may problema, kasi ang duda ko talaga may kinalaman sa primary.
Para hindi na tayo mag-isa-isa, ito na lang yung isubok natin para magkaalaman. Sa pagkabit nito, may guide naman siya sa likod. Ayan o. Susundan lang natin yung nakasulat dito. Sa pag-install ng 5 wires module, tanggalin lang natin yung kanyang regulator. Papalitan natin ng module. Bago natin tanggalin, check natin ulit yung kanyang kapasitor. Ayan, mayroon pang 228 volts na karga. Discharge natin ulit. Ganon ulit yung procedure. Gamitan lang din natin ng saksakan ng soldering iron. Pagdikitin natin yung kanyang positive at negative. Yan, ganyan. Check natin kung wala na. Mayroon pa, 19. Mababa na yan. Para mabilis, ito na lang yung gamitin natin. Yan, nagkaroon ng spark. Red natin ulit. Okay na. Wala pang 1 volt yung kanyang reading. Alisin ko lang yung kanyang regulator. Naalis ko na yung kanyang regulator. Ang kanyang original kanina na pinalitan natin ito. Kaso nga ang nangyari, ganun pa rin. Kaya ang next na gagawin natin, mag-a-actual tayo ng 5 wires module. Bali, ipapalit natin sa tinanggal natin na regulator. Buksan natin. Iyan yung ating 5 wires module. May kasamang sapin para dun sa heatsink. Pag wala kasi yan, shorted. Kasi naka-grounding kasi yung kanyang heatsink. Pero kung sakali na walang sapin, pwede rin naman. Kaya lang, puputulin nyo yung connection para sa ground na hindi connected sa ground yung kanyang heatsink. Para maski hindi nagagamit ng sapin, okay lang. Dahil sa may sapin naman siyang kasama, so okay lang na hindi na natin i-cut yung kanyang connection sa hot ground. Kaya siya tinawag na 5 wires module. Mayroon kasi siyang 5 wire. Ayan o. I-install ko lang to. Ang pag-install natin, base na rin dito sa diagram niya. Na-install ko na yung ating 5 wires module. Ang kanyang diagram kasi, may nakalagay dito na 300 volts na kapasitor kasi yan ang ibig sabihin. So ang kapasitor ng ginagawa natin, yan, positive side, negative side. Yung kanyang positive side, pumunta sa coil. Coil kasi ang zigzag na yan. So tama naman, positive side. Ayan yung kanyang line, papunta sa coil. Ang dulo ng coil, yung papunta na rito, dyan natin ilalagay yung kulay red. So paano natin malalaman ang karugtong ng coil? Gamitan lang natin ng tester, buzzer mode. Yan, may buzzer. Ito yung coil, ito naman yung kanyang karugtong. Yan o. Sa kabila kasi iba na yan. Ayan o. Wala na siyang connection dyan. So ang partner ng coil na to, dito yan o. So ibig sabihin, dito natin ilalagay yung kulay red natin. Kung susundan nyo yan, ayan yung kulay red natin, dyan nakalagay. Yan o. Buzzer mode ko lang. Ayan o, connected siya. Yung red natin, connected siya dito.
Tapos yung coil natin, yan, papunta sa positive side ng capacitor. Yan, no. Yung black naman, base sa kanyang diagram, ilalagay lang natin sa ano, sa hot ground. Yung hot ground kasi natin, yan, no. Kaya dyan ko nilagay yung kulay black. May jumper dito na line papunta sa mga parts na maliliit. Di na kasi natin kailangan yan. Kaya ang ginawa ko, nakahang yung jumper na yan para hindi na siya makapagbigay ng supply dito. Para hindi ma-interrupt yung ating pag-install ng 5 wires module. Sa secondary niya naman, yung ating kulay dilaw at saka kulay blue. Yung paglagay naman ng kulay dilaw, base dito sa kanyang diagram, yung kanyang dilaw dito sa ano, sa negative side ng diode. Ayan o, yung diode na yan. So ang ginawa natin, ayan yung diode natin. Sa likod tayo naglagay ng kulay dilaw. Ayan o. Kasi yan naman ang nakalagay dito. Kailangan sa likod. Yung kulay blue niya naman dito sa kanyang ground ng secondary. Kaya yung kulay blue natin, nilagay ko lang sa negative side ng ating kapasitor na 160 volt sa secondary. Yung kanyang kulay green naman, tinakpan ko na lang. Feedback kasi yan. Dito dapat ilalagay sa kanyang optocoupler. Pagka ginamit ko kasi yan, minsan ga-fluctuate yung supply. Kaya mas maganda yung hindi na lang natin siya gamitin. Bali ang gawin natin, pipihit na lang tayo sa kanyang trimmer. Kung ano yung requirements ng secondary, pipihitin lang natin. Sa ginagawa kasi natin, ang kanyang secondary nito na supply nasa 140 volts. Base na rin sa kanyang SE. May SE kasi siya na may nakalagay na 140. Ang ibig sabihin, yun yung kanyang supply ng kanyang secondary. So pag halimbawa na gagamit tayo ng 5 wires module, yun din yung target natin na maabot natin yung kanyang 140 na supply para sa secondary sa pagpihit dito para ma-accurate natin yung 140. Testing natin yung grounding natin, doon pa rin. Yung ating multimeter, nakaset na yan sa DC volt. Saksak lang natin sa outlet. Yan. Abang tayo dito sa kanyang secondary. Read natin kung ano yung reading. On ko lang yung switch. Yan, may reading tayo na 121, mababa pa. So, ang gawin natin, pihitin natin yung kanyang module para umakyat. Ang target natin, 140. Patayin ko lang muna. Pihitin lang natin pakanan. Yan. Pagkatapos reading tayo, on lang natin. 133, kulang pa. Patayin natin ulit. Pihit tayo. Kunti lang.
Yan. Try ulit. Power on. 140, 137. Ayan, okay na yan. Depende na doon sa kinalabasan ng screen. Kung halimbawa na medyo kipot yung kanyang picture, pwede naman natin pihitin na mag full screen na yung sukat ng kanyang picture, sakto. Reading tayo. Yan, nasa 136.8. Tuloy-tuloy, hindi nag-fluctuate. Ayan o. At saka yung screen natin, ayan o. Tingnan natin sa harap. Yan, nagkaroon ng raster. I-ano muna natin, i-ayos. I-read natin ulit kung nag-fluctuate. Yan, yung reading natin, stable, 137. So, ang gawin natin, lagyan natin ng cable. Titingnan natin yung resulta sa paglagay natin ng 5 wires module. Patayin ko lang muna. Nalagyan ko na ng cable at saka yung speaker natin, nakalagay na rin para testing na natin to. At saka yung 5 wires module natin, ayan o. Baliktarin lang natin para yung kanyang MOSFET hindi didikit dito sa board. Ganyan lang oh. Yan. Saka ganyan. Abangan natin sa harap. Yung main switch natin, naka-on na yan. Bali, ang gawin lang natin, isasaksak lang natin sa outlet para hindi na tayo mag-switch sa kanyang power. Saksak ko. Yan, on natin. Tingnan natin sa harap.
توقظ فينا روح الثورة، لكي
Ayan o. Lipat natin ng channel.
توقظ فينا التحدي.
Gamitan natin ng universal na remote.
Well, folks, we got a race for the ages.
Bulong ng isip, huwag kang
Yan ang resulta sa pagkabit natin ng 5 wires module. Hindi na nagkukurap yung kanyang picture at saka yung sound niya okay na. Ayan o. Okay naman yung screen niya. Pagka halimbawa kasi na may itim dito sa gilid, halimbawa nagkaroon siya ng itim dito, ang ibig sabihin niyan, hindi sakto yung ating supply, yung ating pihit. So ang gawin lang natin doon, pipihitin lang natin ng pataas para yung black niya dito mawala. Hanggang sa mawala yung black, ibig sabihin yun na yung sakto na pihit o sakto na supply para sa kanyang secondary. Yung sa atin, okay na oh. 137 yung supply natin kanina, pero okay na. Okay na yan. Wala namang awang na itim dito at saka dun sa kabila at saka yung ibaba niya okay din. Volume. Yan.
Part 2 premieres Saturday, August 31st.
Ayan, okay na. Bali, confirm ang problema niya doon sa kanyang primary. Okay na. Bali, ang gawin lang natin, lagyan natin ng heatsink yung ating 5 wires module. Yung heatsink niya pa rin ang gagamitin natin. Patayin ko lang para malagyan natin ng heatsink at saka ibalik din natin sa kanyang pinag-alisan natin ng heatsink at saka kasama na rin yung 5 wires module natin.
Yan na ang resulta. Nilagyan ko siya ng heatsink at saka yung sapin natin ay no, nilagay ko rin. Yung wire dito ko na lang dinaan sa butas at saka yung black natin, connected siya dito sa ating hot ground. Ayan no. Dito natin dinaan sa jumper na nakahang, may butas kasi yan. Pinasok lang natin para connected siya dito. At saka yung red natin, dyan din sa butas ng pinag-alisan natin ng regulator. Baliktarin ko lang. Yan na yung ating regulator. Yan na yung dugtong natin, no, kasi hindi makaabot yung wire ng module. Dinugtungan ko na lang. Tagos dun sa butas. Ayan, no. At saka yung sinasabi ko sa inyo na SE140, yan yung ating SE140. At saka yung feedback natin, tinakpan ko na lang yan. Ganyan na yung posisyon ng ating 5 volts module. Naka-heatsink siya. Balik ko lang, final test tayo. Final test natin, saksak ko lang. Yan, power on natin. Antayin lang natin lumabas yung kanyang picture. Yan yung kinalabasan. Hindi lang natin masyado i-focus ng buo kasi baka ma-copyright. Pakita ko lang sa inyo na okay naman yung kanyang kinalabasan ng kanyang picture. Yan, no? Lipat tayo ng channel.
Mula sa Pakil, Laguna, Pasok!
Okay na, hanggang dito lang tayo. Maraming salamat nga pala sa oras nyo. Sana makatulong sa inyo ang ginawa nating video. God bless sa inyong lahat. Mag-iingat kayo lagi. Bye-bye.